Ang hirap palang magkayaking pag may kasamang dalawang matatakutin, napakain na rin pala si Hussain ng kamatis. Sa pagkarating namin sa cabin ay nagpahinga nga lang kami saglit tapos nagpasundo na nga rin kami dahil magpapalipad si Hussain ng saranggola. Alas 4 na nga ito at ngayon na nga namin gagawin yung activity dahil hanggang bukas nga lang kami ng tanghali. Buti nga at nakatulog rin si Hussain nung nasa biyahe kami kaya naman hindi siya mukhang pagod at wala nga siyang reklamo. Hindi ko nga alam kung mae-enjoy ni Hussain itong pagpapalipad ng saranggola dahil ngayon pa nga lang niya may experience to. Pagkabigay nga sa kanya ay hindi nga siya sa saranggola nakatingin kundi doon sa batang nagpapalipad. Medyo masakit nga lang sa mata dahil mataas pa nga ang araw, so ayan tinulungan na nga siya ng tatay niya.
Rin. Niya.
Sabi ko nga dito kay kuya eh medyo taasan niya pa nga yung saranggola pero mukhang hindi nga interesado itong bata batuta ko.
Hold it. Now see. See that.
You here, Bittu?
Now. Look to the. Do now. Push. Charya.
Napipilitan na nga lang itong si Hussain at mas gusto niya nga manood na lang dun sa batang nagpapalipad.
<laughs> Pia, pia.
Pia, pia.
Yeah. <laughs> Go to Tita.
Bye.
<laughs> Yeah. Malayo eh. Yeah. Eh, shake hand.
Shoutout rin pala kay Miss Dina, lagi daw siyang nanonood sa amin. Ang layo na talaga ng nararating ng aming mini vlog. So ngayon naman nga ay magtatry kaming magkayaking.
Vlog.
Akala ko nga ay may kasama kaming sasakay dyan pero kaming tatlo lang pala.
Pala.
Kinakabahan na nga si Mister at ayaw niya nga na tumuloy kami dyan pero sinabi nga ni Kuya na hindi naman daw kami dyan tataob. Ngayon lang din kasi kami makakatry niyaan kaya naman pinilit ko itong si Mister na sumakay dyan. Nag-iba na nga rin itong mukha ni Hussain tapos ayan nakakapit na nga sa akin.
Diyan.
Why are you scared?
What?
You should come with me.
Yeah.
Yeah, we are all together. Don't worry.
I don't want.
Huh?
No.
It's nothing.
Okay, nothing, nothing. Nothing.
Mom.
Gusto nga ni Kuya na matuwa si Hussain kaya naman dumampot nga siya nung shell tapos ipinakita niya kay Hussain kaya lang mas lalo nga siyang natakot. At ayan nga, nandito na nga kami sa tubig.
Takot.
Ako yung nasa unahan tapos si Hussain sa gitna at si Mister naman dun sa dulo. Hindi naman siya nakakaba kaya lang kapag umuuga-uga nga eh kinakabahan ako.
Ko.
Tapos itong dalawang nasa likod ko nga eh takot talaga. Sabi ko nga eh pumunta kami dun sa dulo kaya lang ayaw nga ni Mister tsaka ni Hussain.
Sen.
Sinasabihan ko nga rin silang dalawa na wag nga malikot at baka nga tumaob kami tapos si Mister nga eh nagreklamo na at masakit na daw ang paa. Wala pa nga 15 minutes eh ayan bumalik na nga rin agad kami.
Paa niya.
Nalaglag rin pala yung sunglasses si Mister sa tubig. Hindi nga muna sila nagsuot ng sapatos dahil maghuhugas muna daw sila ng paa kaya naman pumunta na nga rin ako sa washroom at pagbalik ko nga ayan bumili si Mister ng hinahanapan niya pa nga ako ng sigarilyo dahil hindi niya nga alam kung saan niya nailagay.
Big. Tea.
Alpha, Where is my cigarette?
You can where is my cigarette? Huh?
Alam niya kasing lagi kong tinatago yung sigarilyo niya kapag nakikita ko, kaya naman pinipilit niya akong ilabas. Akala niya talaga nasa bulsa ko at nakangiti pa, pero lip tint nga yung pinakita ko sa kanya.
Nagantay.
Nagantay nga lang kami dito ng service dahil sunod naman ay magne-nature walk kami or parang education walk na rin dahil ipapaliwanag nga doon ni ate yung mga madadaanan namin na puno.
So this is arak. Arak tree, but we call this miswak.
Usaram isso.
Maswak.
Yeah, it's a traditional toothbrush, by the way.
Ayun,
For the Arabic. Arab.
Yes, even Prophet Muhammad is using it.
Yeah.
He advises people to use this before and after prayer. If you notice, we have green pouch. This, have you noticed it near your room?
Yeah, that's not wrong. No, I didn't notice.
You haven't. Okay. This has a mothball inside, naphthalene balls.
Ah. Ah.
Yeah. This is our way to shoo away the snake.
Okay.
Are you scared with the snake, Hussein? Yeah. No. <laughs> Of course, we are in the forest. So, but I don't want to see. We don't want to see one today. That's why they scatter these things. They put, they place.
Ah.
Name of this is Christ thorn. Because it's really thorny. Look at Christ thorn. That. So this is Ghaf tree. It's a national tree of the UAE. Damas tree. Yeah. This is not a local tree.
Ang ganda nga maglakad-lakad dito, lalo siguro sa umaga, pero dapat may kasama dahil parang medyo nakakatakot lang. Char.
This is summer tree or umbrella thorn tree. They excavate.
कल मैं अमीर कह रहा ये तो बता। हाँ?
Wow.
Pumunta rin kami dito sa farm nila, ayan, para tingnan itong mga tanim nila. Tapos si Hussein naman nga ay nakikikuha nga rin ng kamatis. Nakita niya yung dalawang bata na kumakain ng kamatis, kaya naman kunwari daw ay kumakain rin siya.
Is. Wait.
With my soup, with my noodles.
Okay, eat.
Very nice. You taste.
Sometimes I don't cut it
Side, side.
Yeah.
in small pieces. I just wash and put it aside and like my vegetable.
Put here and just leave it. Just leave only 5 minutes and then the boiling the smell.
<laughs> Eat it.
No, no, no.
Nagtaka siguro si Hussein kung bakit sarap na sarap nga yung dalawang bata na kumain ng kamatis. Nakauwi na rin pala kami dito sa aming cabin, so magpapahinga nga lang kami saglit dahil mamaya naman ay lalabas ulit kami para kumain ng hapunan. Nandito nga ako sa kwarto at nagpapahinga, tapos tinawag naman nga ako ni Hussein at yung tatay niya daw ay naligo na. Hindi ko pa nga dyan pinapababa si Hussein dahil malamig pa yung tubig, pero ang sabi ni Mister ay okay na daw.
Hindi ko
So ayan, tamang lublob nga lang itong si Mister dahil mababaw nga lang to, tapos sumali na nga rin ako sa kanila.
So,
Lamig na lamig nga ako dito dahil mahangin, pero si Hussein talaga ang sobrang nag-enjoy.
la. Pag
Kaligo namin ay nagbihis na nga Rin kami dahil lalabas na nga kami para kumain. Ganito naman yung daanan sa gabi. Ang ganda nga dahil may mga ilaw na maliliit. Pinaupo ko muna nga dito itong bata batuta ko, tapos kami naman ni Mr. ay nagtingin na nga ng pagkain. Lagi ko naman unang hinahanap kung may kanin dahil ito ngang si Hussein ay kanin is life. Eto na nga yung nakuha namin pagkain. Kay Hussein naman ay nag-request na nga lang ako ng plain rice. Dito nga kami sa labas nakapwesto kaya lang ay umaambon-ambon, kaya naman ang sabi ko kay Mr. ay pumasok na nga lang kami sa loob.
Alam po, like for more videos. Boy, suwame po, makukaya. Please like, share our videos. I love you. Suwame po, ay naku, paguda ho.
In the morning, promise. We are sleeping now, no? That's why. Promise in the morning. Okay? Okay? Hi, kiss me. Sweet. Where is my heart? <laughs> Really, do you like this place? Huh? You enjoy? I love you.